Guys, nandito tayo ngayon sa kapitbahay ko. So may isang kwarto dito. Rewiring natin to kasi hindi nakuha ng electrician. Pangalawang araw niya na to. So hindi pa rin natapos kasi shortage yung linya. So magabi na daw umuwi yung electrician. Gusto pa sanang ayusin niya pero pinauwi na lang ng may-ari kasi gabi na. Sabi ng kasama niya, pinawisan daw ng malamig yung electrician dito. Paakyat, baba sa kisame, hindi mapakali. Sino naman hindi mapakali na nandyan nakatingin yung may-ari? So ganyan talagang maramdaman natin, lalong-lalo na kapag hindi natin makuha yung wiring. So sa hindi talaga expert sa electrical, no? So huwag tayong mangako na tayo mag-wiring kasi kapag hindi na yung magawa, so mahiya tayo. So lalong-lalo na dito, experience lang daw. Yung electrician, nag-ano siya na siya daw gagawa kasi alam daw niya. So pinagbigyan naman ng may-ari. So dito sa wirings niya, ang kalat. So ayusin natin yan. Yung mga connection niya dito sa switch, common, return. So nagkalat dito. So ayusin natin, rewiring, kasi kapag anuhin natin yan yung wirings niya, matagalan tayo, mag-trace tayo. So troubleshooting tayo muna sa return, common, para madali natin na lang ma-rewiring. So okay lang yan na magkamali tayo, charge to experience lang yan kasi hindi naman tayo matuto kung hindi tayo magkamali. So kapag magkontrata tayo ulit ng panibagong wirings, so alam na natin ang dapat gawin at ang dapat iwasan. So kailangan din ya quality yung trabaho natin, so maganda para ma-recommend pa tayo sa may-ari kung sino yung nangangailangan magpa-wiring ng bahay. Ayan, natapos na natin, nilagyan na yan natin ng switch. Tapos na yan natin mag-troubleshoot, gamit tayo ng tester para mapadali ang trabaho natin. Kasi kung expert ka, so pwede na hindi wala nang tester. Pero mas maganda kapag may tester, mapadali ang trabaho natin. So dito, siyam na ilaw yan, isa sa gitna, doon sa front ko dalawa, sa taas ko dalawa, at sa gilid tig dalawa. So sa front at sa taas ko sabay yan ilaw, at sa gilid sa kabila sabay din yan. So siyam, tapos isa doon sa labas. So natuwa naman dito yung may-ari dahil lilipat daw siya bukas at kailangan matapos agad ito. So yung electrician, so tinuruan ko siya kung saan siya nagkamali at pinayuhan na okay lang na magkamali. Kung hindi tayo magkamali, hindi tayo matuto. So nagpasalamat naman siya kasi tinuruan daw siya. Sabi ko, mas maganda kung may tester ka para madali kang matuto.